Mas umibabaw na yung ampalaya po yan. Hindi lang ho pansin. Gawa ng mag-green po ba ang panabi. Pero ito na po yung puno nun. No? Yan. Nagpapakita na rin po ng pagbunga. Oh. First bunga. Panalo po. Maganda. Oh. Na Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Update ko po kayo sa ating ampalaya. Kung natatandaan po ninyo yung ampalaya natin na tinanim natin sa pagitan po ba ng kamatis. Ayan. Meron naman po mga nabuhay. Ano po yan? Ito na po yun ngayon. Tapos, dagdag tanim po ulit tayo ng kamatis ngayon. Yun po ang ating gagawin. Kumbaga, mahilig din lang ho tayo mag-harvest. Kailangan ho, mahilig din tayo magtanim. Yan, ito na po. Yung update po sa ating ampalaya. Kung mapapansin nyo po, nung nakaraan yan ay puro kamatis. Ngayon ho, mas umibabaw na yung ampalaya po yan. Hindi lang ho pansin. Gawa ng mag-green po ba ang panabi. Pero ito na po yung puno nun. No? Yan. Nagpapakita na rin po ng pagbunga. Oh. First bunga. Panalo po, maganda. Oh. Nasa taas na po ng ano, balag. Tapos ito pa po. Oh. May mga ano na po, may mga bulaklak na. Yan na po ang ating ampalaya, nasa siyete na. Ang tawag dyan, nagsisinete na. Oh. Ito na po. Manding kahibata pa ay nag-aano na. Oh. Nagdidilaw na po ba agad? Mabig, mabibigyan na po agad natin yan ng ano, fungicide. Yeah, ito pa po. Oh. Ang ganda na. Oh. May bunga na rin po. Yeah, ito pa po. Oh. Nagbabadya na naman pong umulan. Ito po naman ang ampalaya natin, eh, hindi kadamihan. Ito ho ay ano, thirty kapuno laang. Oh. Pero ito po yung mga mas nauna. Yan. Dito na po ang update. Mataas po ngayon ang ano, eighty-five ang farm gate. Hindi ho naman gaanong nag-approve yung ating kamatis. Gawa nga ho ng bagyo. Tayo na pagdadaanan, katulad ho nito, reject, may mga taling. Hmm. Sayang ho kung hindi sana tayo binagyo. Nagsailalim ng kamatis yung ating, ah, nagsailalim ng sitaw po yung ating kamatis. Sana po siguro maharvest na tayo ngayon. Kahit papaano po ba.
Ayan, ito, oh, may spot ako dito ng ano, upo. Ayun, oh, sabi na, oh. Hmm. Laki na rin. Upo. Yan po yung upong pagapang. Yung pong upo natin dong malalaki yan eh. Oh. Para meron pa ditong spot na ano. Buko. Yun, oh. Piraluoy. Maliit pa naman po yan. Ganyan lang po ang setup natin ang pagtatanim ng ampalaya. Subok lang po ba ito? T thirty. Yung pong iba yung maliliit pa ito. Oh. Ayan. Hmm. Dito pa po tayo, may upo pa dito. Ah, ang dami na rin ano ng ating talong. Oh. Ang daming bulaklak. Oh. Yan na po yung ating talong naman. Diretso tayo din eh, pag ano ng upo. Pagtingin ho. Mm. Ah, pagkada po bulaklak ng ating upo. Naalala ko gawa ho na rin. Ayun oh. Hahaba oh. Maliit pa itong isa. Mm. Upong pagapang.
Ayun po, dagdag tanim po naman tayo sa ano, sa kamatis. Sama-sama po tayo. Bali, ito na po yung ating kamatis na itatanim, ano po. Yan, bago po ang lahat, kumbaga tayo may kanya-kanyang paraan po ng paglaland prep, ano. Yung pong diskarte ko ay di ganito talaga yung aking <laughs> kinagawian, ano ho. Kumbaga tayo ay suluhang pagtatanim. Ganito ho yung ginagawa ko, tapos ay konti yung magiging puhunan. Kumbaga yung kapital po ba? Kumbaga ito po naman ay kumbaga kanya-kanya tayo pag ano, ay di tingnan natin sa bandang huli pag nag-harvest na po ba. Oh, hindi ko po naman sinabi na magaling tayo mag-ani. Kumbaga di pagdating ng harvest ay di okay naman po ang ating ano. Kumbaga pagtanim ko ay basta ganito lang, in-spray lang natin yung mga gilid, tapos direktahan tanim na po. Ayun, ito na po. Dagdag tanim at tayo po may aanihin. Aba. Yan. Yan po, in-spray natin yung tagabil ang gilid. Tapos ito lang yung ating tinataniman. Oh. Parang papatak na naman po ang ulan. Mas madalas na po ang ulan din sa amin. Mm.
Ito pong ating pagtatanim ay patipid na labor. Oo, patipid na gasto po ba sa pag tanim din po naman ang tawag dito. Hmm. Diyos Maria Jose. Kulog na naman. Mataas po ngayon ang paranggit ng ano, ng kamatis. eighty-five, aba. Taas. Swerte yung mga may tanim po. Mm. Sus Maria Jose po.
Sus, maris po. Bale, ito na po yung tanim natin ng ano. Hmm. Napuno na po yan hanggang sa dulo. Spray lang po lahat ng panabi niyan. Oh. Ana, naguhit-guhit po ay oh. Ito po naman, may nauna tayo ditong ilang ano, ilang kamatis. Tanim po natin ito nung nagbagyuhan. Nung po ba nasa, yun, ay, sus Maria Jose. Nakakislap. Ito po ay yung mga nauna oh. Kung tandaan nyo po yung bago bumagyo na nalunod. Sila yun, nakasurvive. O, ilan po naman. Kasi kibaya, nahuhuli pa na lang. Hmm. Iilan po ang nakasurvive.
Oh, ito po. Pero yan po naman may mga singit-singit na sa gitna. Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bale dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Ang episode na to, ano po, ampalaya at kamatis po yung ating in-update po sa inyo ngayon.